Magandang umaga mga koy. Bahagi ko lang sa inyo itong video na ito. Karamihan nga pala sa mga nabasagan ng center stand, yung kabitan ng center stand, karamihan sa kanila mga gumagawa is binababa pa yung makina. Yung iba binabaklas, yung iba naman hindi na binababa yung makina, pinaghihiwalay lang dun sa may housing niya, tapos pinapatayo na siya para mailapad yung, para mahenang nila. Ayan mga guys, dito hindi na natin kailangan ng ibababa pa yung makina. Kailangan lang ko, bago mo dalhin dito yung motor mo, kailangan dala mo yung part ng center stand ng mga nabasag, kahit yung importante yung bushing tsaka yung ehe para ma-align siya.
Mabuti na yun.
Then dito mga koys, hindi na kailangan ibaba yung makina. Babaklasin. Itatagilid lang natin. Ang kailangan lang natin gawin dito is binabawasan namin yung gas, yung gasolina. Pinapabawasan niya yung gasolina. Para nga naman pag tinagilid siya, hindi siya tumapon. Kasi pag tumapon yung gasolina, alam niyo naman yung gasolina, mabilis lang umapoy yan. Pwede mag-cause ng sunog. Diba? Then bago din magsisimula ng welding, kailangan natin i-unplug yung battery, positive at negative.
Ay, dito ah. Nakakaloko sabi mo.
Tapos bunutin na rin natin yung spark plug cap niya para sigurado. Para hindi masunog yung wiring niya. O, ayan mga koys, oh. O, diba? Ayan, pingas na pingas yan. Kumbaga, dala-dala ng customer yan yung ano na yan, yung ano na yan, yung kabiyak nung center stand na yan.
Ha? Si Andy?
Nga pala mga koys, marami na kami nagawa dito. Nagsimula nga pala tong ano na to nung dahil sa akin, nung nabasagan ako ng center stand. Ngayon, nagpunta ako sa mga machine shop na pilit akong gumagawa nito. Naghanap ako sa mga Facebook kung sino ba yung mga gumagawa ng ganito. Kasi mahirap nga naman bumiyahe na walang center stand, lalo pag magkakarga ka. Magkakarga ka na mabibigat. Hindi naman pwede naka-side stand ka lang. Naghanap ako sa Facebook kung sa may gumagawa nito, tinuturo nila mga Marikina, sila John John Grasa, ang singilan nila dyan 2.8. Tapos sa iba naman, may gumagawa rin dyan. Kaso nga, ang suggest nga nila, baklas makina, baba makina.
Roko-roko yan ah.
Ibababa pa yung makina.
Ikaw, roko-roko ka ah.
Kahit na hindi naman, ganyan lang naman siya, napunit lang naman siya, hindi naman na tumagas yung langis.
Kailangan pa ibaba makina
Ang mga kailangan na ibaba makina ko is yung mga tumagas yung langis, kailangan paghiwalayin yun.
Paretret mo?
Pero hindi na siguro kalasin yung, hindi na siguro kailangan i-overhaul yung makina.
Eh, pagkapangga na yun.
Kasi pwede naman na yan, pag nabaklas na yan, napaghiwalay mo na yung makina niya dyan sa may chassis, ay dyan sa may katawan ng motor, pwede na yan patayo, mahihinang na nila yan, itatagilid lang yan.
Nakakarang. Nakarang na, nakarang na.
Para bang nakabaliktad lang siya. Diba? Kaysa naman sa mag-aano pa, diba?
Tapos ngayon mga koy, dito nga pala to mga koy sa ano, sa location nga pala nito mga koy, Santolan, Malabon City. Pwede nyo kong i-PM dun sa mga messenger ko kayo, sa papalo na rin ako sa Facebook ko yung Sayon din. Yun yung FB account ko. Then pa-share na rin ang video na to mga koys para marami makapanood. Paiwan na rin ng like at pa-subscribe na rin mga koys, no? Yun na lang din yung pinakatulong mo sa akin. Nga pala, ang singilan nga pala dito mga koys is mura lang. Nasa 1.5 lang naman mga koys. Ang nagpapamahal kasi dyan, welding rod tsaka na. Mahirap na rin naman talaga siya. Pero mga 30 to 40 minutes yung pinakamatagal nagagawa na yung center stand mo. Basta importante, dalhin mo yung bushing ng center stand.
Walang gagawa ba ito?
Kung wala naman, di gagawa na lang ng bushing. Pero kung hanggat maaari kung nandiyan pa yung mga parts ng center stand, dalhin mo na. Yung ehe para malay, tapos diretso na natin kabit. Diba? <clears throat> Marami na nga pala nagawa dito mga koy sa mga motor na ganito. Nag-umpisa to sa akin. Nag-suggest ako na kung pwede, eh, huwag na ibaba yung makina, itagilid na lang. Tapos nagsuggest naman siya na sabi naman niya, tanggalin ko na lang daw yung gasolina para hindi maiwas daw ng sunog. Tama naman yon. Tinanggal ko lang din yung battery ng motor ko.
Yung nakaakit nakaaraw.
Hanggang ngayon okay pa naman, okay naman na siya. Wala namang nagiging sira.
Yung alignment ko, di nakukuha.
Sabi kasi na iba, baka daw masunog ECU.
Hindi mga alignment.
Walang kinalaman yung ECU dyan. Pag hindi mo binunot yung baterya, alamang, masusunog wiring yan. Upload ko rin yung mga ibang video dito mga koys na mga nagawa pa namin na iba. Yung mga nandito pa sa gallery ko na nasave pa. Gawa na naman guys, oh.
Okay.
Okay na ulit yung center stand.
Wala na nila eh.
Ah, kahit yung click, ganun din ang click eh.
Mga Honda. Lahat ng Honda, matibay ang pisa niyan. Kaya pag tinanggal mo, di mo alam, doon talaga nagkakaroon ng problema.
Ah. Yeah, okay na. Oh.
Kaya pala lagi kinakain ng baterya kahit bago. Kasi nakita ko yung ground ko.
Meron ba? Meron.